Hi, hello guys! Good evening, good morning, good afternoon, saan sulok man ng mundo. At nandito tayo ngayon sa taas-taasan kung nakikita nyo guys. Oh, di ba mga guys, nandito tayo sa kataas-taasan ng ito ng aking content for today. Umiikot ang aking cellphone for today. So ayan mga guys, andito ako. Gusto niyo bang sumayaw ako? Sumayaw na walang music. Pero para hindi tayo makopyright. Kasi makaka-copyright tayo once na tayo nag-dance, dance, dance. So, need to dance and dance. <laughs> O, ayan, mag-dance na lang ako guys. Oh, ang babae. Ayan. Kita niyo naman ang aking outfit for today. My outfit for today. Today. Oh, this one, look, look, look. Tarararan, daran, dan, daran. Yan, mga guys. So, ayan. Guys, huwag kang babagsak cellphone. Kasi hindi ko kinuha yung isa kong biniling vlogging kit na talagang kahit mo, kahit pa siya ay humangin, hindi siya bumabagsak kasi ma, talagang medyo mahal din yun. Mm. <laughs> Secret. Ang dami kong vlogging kit. Ilang vlogging kit na to. Yung binili ko noon, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Pang-anim na anim na to mga guys. Vlogging kit, pero yun ay tripod. Maganda kasi yung tripod ko, pero hindi ko pa nagamit. Saka ko na lang gagamitin kung kami maghaksa. O, di ba mga guys? Di, o, alam niyo mga guys, minsan, naalala ko rin, alam niyo, meron akong kwento. Ang sarap pala balikan ng ating mga nakaraan nung tayo mga teenager pa. Nung hindi naman sa pinagyayabang, sa totoo lang noon, ay hindi naman tayo maganda, pero siguro maganda ang ating kalooban at saka maganda ang ating, ewan, basta siguro marami, maraming na, na marami sila nakikita lang mga boys. May mga, may nakikita sila sa isang babae kahit hindi maganda siya. Hmm, sabi nila, ma-appeal. Oh, di ba magay ano, papayag ba kayo na ma-appeal ako? Hmm, yun ang sabi nila. Sobra daw appeal ko. Hindi naman ako maganda, hindi man ako pangit, nasa middle lang daw ako. So, di ba mga guys? Marami nagkakagusto nun sa akin. Karamihan kasi nagkagusto sa akin eh. Treng, treng, ganyan, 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 ganyan. Pero, um, hindi naman sa ngayon na, noon, nung mga teenager ako, ganun. Um, bata pa kasi ako noon, ay naku, natatakot na ako sa lalaki kasi nga hinahabol ako ng mga lalaki. <laughs> Grade three ako noon, may nagka-crush na sa akin, grade six. <laughs> So, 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 so ngayon, so ngayon nagtatago ba ako? Yung kumbaga sa Lipat natin para maganda naman yung ating views. Ayan. O, ayan, di ba? Kita niyo yung mga view? O, ayan. So, dito naman tayo sa other side. So, ayan. So, on other side mga guys, medyo madilim. Kasi ang panahon, tingnan niyo ang panahon mga guys. Ba talaga ang ating panahon, panahon, panahon. Hindi man tayo maganda, pero siguro, ang ating kalooban, yes, di ba mga guys? So, ayan. Nag-dress-dress lang tayo, pero naka-short pa ako dyan mga guys. Kalain nyo? O, gusto niyo makita? Ay, wag na. Baka mabas pa tayo dyan. Pero totoo lang, naka-short ako. Ayan, o. Ay! O, di ba? O, ayan, naka-short pa ako ng black. At naka-spaghetti ako ng, ayan, o, black. O, double-double. Kasi mamaya, pag ako nag-TikTok, doon sa baba, alisin ko lang lahat to. So, naka-dress na ako. Meron pa akong leggings dyan mga guys. May leggings pa ako. Kaya, pag nag, pag nagta-travel, ay, nagta-travel, pag nagde-dress kasi ako, so kailangan ng, na rin natin ng mga damit. So, ayan. Kailangan natin na magpalit-palit ng ating mga damit mga guys. So, ayan guys. So, sobrang madilim ang panahon. So, ayan. <laughs> Ay, sorry. Ayan. So, ayan mga guys, ang masasabi ko lang noon, panahon na, ah, balikan natin ang ating kwento. Ang ating kwento ay, nung tayo mga teenager, sa totoo lang, grade three pa lang ako noon, may nakakrush na sa akin, nagtatago na ako yan. Kasi hindi ako makapasok sa school na nag-iisa kasi hinaharangan ako sa gate. So, hindi na ako nagre-recess noon kasi nga, mm, may, pag lumalabas ako, may, nang, may, may nangyayakap sa akin, grade three pa lang ako noon, ewan ko ba. Pero, ang gwapo niya. <laughs> Kaya sa lang, grade six siya. Siyempre, bata pa ako noon, anong alam ko dyan. So, ngayon, mm, hindi na ako no, naglalabas na ng, ng room namin kasi nga, may, pag lumalabas ako, hindi ko na, pag naglalaro ako noon, ng elementary, may nagyayakap. So, ayan. So, bata pa ako noon, marami na. So, ngayon, nung naging high school ako, naku, naksindra pa ang mga manligaw, section one, eh, section B ako. Ako, mga section one, nagpupunta sa section B. Eh, section B lang naman ako. Hindi ako maganda, pero talagang marami as in, hindi ko naman pinagyayabang. Yun ang totoo talaga. <laughs> Pero, <laughs> yung nga sabi nila, yung meron naman akong, nagkaroon naman ako ng jowa-jowa noon, pero maniwala kayo sa hindi, ni, ni naka, may, meron bang, meron bang mag, magjowa na, na hindi mahalikan? Di ba, pe, pe, dapat mahalikan, di ba? Pero ako hindi talaga kasi ayoko nga. Hanggang sa kamay lang. Natatakot ako, yung mga barkada ko, may mga jowa-jowa na sila. Ala akong ano, alam mo yung mga matini, yung mga, mga mapupusok. Pero ako hindi ako mapupusok noon. Mabait ako. Kaya <laughs> nagagalit yung jowa ko. Bakit daw? Hindi man lang daw ako magpahalik. Eh, kayo ko nga. Pero ang gwapo niya. Kaso nga lang, ewan. Tapos, ayun, naghiwalay kami ngayon. Nung Mag-apply ko papuntang Taiwan. So, thirty-five years yata hindi kami nagkita. So, nagkasa, na, parang likod, pero naman sa likod. Kasi, niligawan naman niya. Kasi nag-umpisa niya gano'n. Hanggang sa naging sila, nag-asawa, hanggang sa namatay yung babae, thirty-four years old yung, yung babae. So, ngayon, nagkita kami when, when ako ay nag-apply papuntang Taiwan. Okay, guys, ayan na guys, pakinggan nyo na ang aking story. Pero, tini, pero hiwalay na ako yan ha. Noong twenty eighteen lang ha. Nagkita kami, eh, kasi nga isa yung lugar namin, batch ko pa siya. O, diba? Kaso, eh, wala pa sa time sa akin kasi nga gusto makipagbalik, kamamatay niya yung asawa niya, eh, magkabalikan daw kami, hindi naman pwede sa akin. November namatay, November one. December, nakita, uh, nakita niya ako sa Isabela kasi nga, uh, nagbakasyon ako. So sabi niya, nandito ka pala, sabi niya, thirty-five years hindi tayo nagkita, walang communication, walang formal break, gano'n. Sabi ko, bakit? Sabi ko, eh, magkalugaran naman tayo, iba yung barang, baryo pa lang ako kasi sa Ili ba, alam mo yung Ili? Sentro. Sentro ng Ili, siya sa kanya, sa kanya ko uh, baryo. So ngayon, ayan, yung mga content ng aking, hindi naman sa, uh, kwento ko lang yung high school naman yun. Siyempre, content na rin yung mga guys. Sana magustuhan yung aking content, experience ba sa life, life for high school life, and gano'n. At tapos, yun na. Uh, sabi ko, saka na lang, wala pa sa vocabulary ko mag-asawa. Sabi niya, eh, paano daw namin yung kasal ko? Sabi niya, mm, basta sagutin mo lang ako ulit, magkabalikan tayo, yung ating past. <laughs> Sabi niya, gusto nga ng aming teacher noon, nung mag-reunion kami, nung nag-reunion kasi kami, nagkita kami. Sabi nila, siyempre may sayaw-sayawan, gano'n. So, nagsinayaw niya ako. Ayoko magpasayaw, kaya lang may nagpasayaw sa akin yung bayaw ko, yung asawa ng pamangkin ko, pinasa niya ako sa kanya. Kasi ayaw, gusto nila na magkabalikan kami. So, ang ginawa nila, yung parang kasal-kasalan ba na talagang pera ba? Kasi bonus mga batch namin, mga teacher, ganun, mga engineer. So, nilagyan kami ng pera dito. <laughs> Yung sabit-sabit ba? Pakasalan daw kami doon sa reunion namin. Ayun, kasal-kasalan yung daming pera. Yung pera sa amin na, kaya lang ayoko, pinagitapon ko. Eh di, sabi nila, ba't mo tinapon? Eh, sa Christmas nga yan, sa inyo na yan. Ayoko nga, sabi ko. Ayun, kinuha ng mga batch namin, tinulong. Kasi nga tinapon ko. Eh, gusto ko naman siya. Kaso nga lang, wala pa sa isip ko kasi nga, hindi ko naman alam na gano'n mangyayari na mag-asawa, mag-aasawa din pala siya ng iba. Dahil nga ayoko, ayoko muna. Nung na-realize ko na na mayroon na, na mayroon isang kachat na taga Caloocan, tapos nag, ewan ko, eh, gano'n, yun, eh, nasaktan din ako. Nung, nung tawagan ko siya, ang sabi niya, sa batch namin na pinsan niya, kasalanan ko daw, hindi na daw kasi pwede. Tapos, tapos sabi ng babae, chinat, yung sa mga comments, ni-block nga kami eh, sabi niya, oy girl, sabi niya sa akin, meron, uh, meron na siyang girlfriend, no? Sabi, hindi niya alam. So, ang sinagot ko naman sa comments, o bakit? Ako ang nauna. <laughs> Ang kapal ko pa, no? Oy, na akong nauna. O bakit ba? Sabi ko na, ano, wala namang masama ha, sabi ko.
Ano ka lang naman, di pa naman niya asawa, sabi ko sa kanya. Ayun, nag-away na sila, ayun, sabi, so, sabi, sabi, hindi niya, ayaw niya akong kausapin, so, pinasa na lang niya sa pinsan niya na kasalanan ko daw. O, so, sabi ko, okay, tanggapin mo naman, sabi ko, nasa huling pagsisi. Kaya, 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 kaya ngayon, kung meron makipagbalikan sa inyo, huwag mo nang patagalin pa kasi kailangan ng, ng, wag nang isip, wag nang pag-isipan pa mga guys. So, yung, kung meron naman kayong naging past, edi kung bumalik, edi tanggapin, ganun lang yun guys. Hindi yung katulad ko, tingnan nyo, nagsisi noon, noon. Pero at least walang problema. Ngayon may anak na sila, lahat ng batch namin, pinag-block ng babae, kasi nga, ewan, may pamilya din yung babae, pero namatay yung asawa niya. Malalaki na yung anak. Kaya ngayon, oo, so ganun, ganun talaga experience ng ating buhay. So sana gusto niyo ang ating mm, life ng upper high school. So ayan mga guys. So thank you so much. Bye-bye. Goodbye lang. Peace. Hi. O, di ba mga guys?